Hello, ah, may nagtanong sa akin kung paano daw sabihin sa Korean yung gusto ko magbakasyon sa Pilipinas. Ah, madali lang yan. Isa lang, isang word lang yung dapat nyo tandaan para masabi nyo agad sa mga employer nyo na gusto nyo magbakasyon. Yung nagtanong sa akin na uh, hindi ko na screenshot dahil medyo mahaba yung pinag-usapan namin tapos medyo alanganin. Kasi ang sinabi niya, chuga. Yung chuga kasi, oh, mi-, ang meaning niya bakasyon. Pero pag ginamit nyo, nyo siya sa pangungusap, ah, hindi kayo agad maintindihan ng Ko-, ng Korean dahil yung chuga, kunyari, chuga hago shipoyo. Ah, medyo alanganin siya sabihin kapag gusto mo magbakasyon. Yung isang word lang na sasabihin ko na yun lang yung gagamitin nyo para maintindihan agad kayo ng Korean kapag gusto nyo magbakasyon, yung kataoda. Yung kataoda, meaning niya, pupunta kayo tapos babalik kayo. Kunyari sa Pilipinas, di ba? Ang, kunyari gusto ko magbakasyon. Dito sa company ko, sa company ko, kahit sobrang busy, ah, pumapayag siya. Kaya ang ginagamit kong grammar yung ulkeyo. Philippine kata ulkeyo. Ganyan. Pero depende kapag ang, ang company nyo ay medyo busy, tapos alam nyo hindi papayag kapag magbakasyon kayo na may sobrang dami ng trabaho, ang gagamitin yung grammar yung duteo, yung maaari po bang magbakasyon? Kunyari, Pil-, Philippine katawa duteo, ganyan. Titignan nyo yung sitwasyon kung pwede kayo magbakasyon. Kunyari, yung may dadating na bakasyon na chuga, chuga te Philippine kataumyon chokesoyo, ganyan. Sana makapagbakasyon ako sa Pilipinas ngayong bakasyon. Yung chuga, di ba? Kunyari, ah, chuga te, ah, Philippine koyange kataul senggak giyeyo. Oh, yung senggak giyeyo, ah, parang pinag-iisipan ko magbakasyon sa Pilipinas ngayong dadating na bakasyon, ganyan. Yun lang. Ah, basta pag gusto nyo magbakasyon, ang sasabihin nyo lang yung kataoda. Ang meaning niya, pupunta kayo, tapos babalik din kayo. Parang bakasyon yung meaning nun. Yun yung ginagamit ng mga Korean kapag may mga sasabihin na babalik o tas pupunta tas babalik. Ah. Ayun lang, sana may naintindihan kayo.